Yan guys, so, papalabasin natin yung mantika niya. Yan guys, lumabas na yung mantika ng karne. Antayin natin mag-brown bago lagay natin guys yung luya. Luya. Gisa-gisa lang.
Gisa-gisa muna.
Tapos bawang. Saka sibuyas na. Sama-sama na sila dyan. Halo-haloin uli natin. Isunod na natin yung kamatis. Halo. Haluin guys. Haluin natin. Uy, ang bango. Ang bango ng niluluto. Haluin ko lang guys. Yan, pwede na.
Ito, napalambot na.
Pwede na. Ito guys, ito yung balatong na ilalahok natin. Niluto ko na to kanina pa. Ay, niluto niya pala. Lahok na natin guys. Yan. Continuous lang natin sa paghalo. Yan. Tapos lagyan natin ng patis. Okay. Yan. Ayos. Haluin natin. Hintayin natin kumulo. Sabawan natin ng kaunti guys. Sabawan natin para may higupin. Yan. Uy. Ayos.
Halu-haluin mo tapos takluban.
Haluin ko ng kaunti tapos takluban. Yan, halo na ng kaunti yan. Takluban na lang natin hanggang sa kumulo. Yan. Kumukulo na guys. Haluin natin. Tikman daw natin. Uy. Yan. Tapos ito po yung ilalahok natin. Ilalahok natin doon sa balatong. Saka ito, talbos ng ampalaya. Ayos na ayos. Yan guys, ilagay na ang kwan. Okra. Okra. Tapos talong. Bango-bango.
Yun. Lubog ng kaunti. Tapos takpan natin. Mukhang luto na yung talong saka okra ah.
Not yet.
Not yet. Mukha pa lang.
Yes. Mukha pa lang.
Yan, konti pa, mga 5 minutes.
Takpan ulit. Kamamaya wala nang sabaw.
Yan guys, luto na yung talong saka okra.
Kumukulos na yung sabaw.
Lagay na natin yung ampalaya, yung dahon ng ampalaya. Yun, dami guys oh. Papaitan na yata ang labas nito ah. Dami. Daming talbos. Ayos. Madali lang naman ang luto nitong ampalaya na to eh.
Wala na yata ang sabaw.
Mainitan lang siya ng 1 minute, ayos na. Kasi talbos lang naman siya.
Yan.
Yan. Ayos na yan. Takpan mo na at luto na yan mamaya. Takpan mo na.
Wala nang sabaw.
Takpan mo na tapos yan, pwede na.
Eh, pwede na yun.
Ayos. Ayos. Finished product.